Magandang araw sa inyo mga idol Comic Strip Vlogs, mga idol guys. Ayan, ngayong araw na to mag-harvest tayo ng bunga ng mangga. Mamimitas tayo ng Indian mango. So ayan mga idol, welcome back sa aking YouTube channel. Ayan, Mix Trip Vlogs Batang 90's. Samahan nyo ako ngayon mga idol guys at mangunguha tayo ng mangga. Mamimitas tayo, aakyatin natin yung puno ng mangga dahil halos mga nagkakandainog na yung mga bunga ng mangga. Kaya naman mag-harvest tayo at para hindi naman masayang kasi talagang mga namaniniba na at mga nagkakandahinog na yung mga bunga ng mangga na Indian mango. So tara, samahan nyo ako. Let's go! Okay mga guys, meron tayong plastic. Paglalagyan natin ng mapipitas nating bunga ng mangga. Punta na tayo dun sa may puno ng mangga para mag-harvest tayo. Ayan, medyo mainit na ngayon. Sobrang matindi na yung sikat ng araw ngayon at gumanda na rin yung panahon. Kaso medyo mahangin pa rin at may chance pa rin umulan yan mamayang tanghali o hapon. So tara, ayan, manguha tayo ng bunga ng mangga. Pulan?
Oh, Gagawa yung pulan eh.
Oh, sige. Oh, sige, sige. Bali ayan mga idol, mga kasama natin yung dalawa, si ano, sila tawag dito, sila Jero. Ayan, mangunguha tayo ng mangga. Sakto mangunguha rin sila ng mangga kasi nanghiram sila ng panungkit sa akin. Eh, sabi ko naman, wala akong panungkit sa bahay. Kaya naman sasama sila sa akin. Magbubuhat lang sila ng pulan daw. At susunod sila dito. Okay mga idol, nandito na tayo mismo kung saan nakatanim yung puno ng mangga at tayo ay mag-harvest nga ngayon. Kainitan, maganda na yung panahon, mainit, tapos malakas yung hangin. <laughs> Aakyat tayo ng puno ng mangga mga guys. Let's go, mangunguha na tayo. Okay mga idol, nandito tayo ngayon kung saan nakatanim yung puno ng mangga. Nasa likod natin, ayan o. Ito, mababaw lang tong puno ng mangga na to, pero sobrang napakarami nitong bunga nung nakaraan. Kaso ayan, unti-unti ring nagkakalaglagan yung mga bunga, lalo na bumagyo, kaya halos <laughs> sobrang ang daming nalaglag na bunga ng mangga. Marami pa namang bunga, kaya naman aakyatin na natin ngayon guys, naman maubos na mahulog at para mapakinabangan naman natin. So ayun na, susunod sila Jero, yung dalawang bata, dahil kukuha rin sila ng mangga. Ito mga idol ay papakita ko rin sa inyo. Ayan o, yung mga bunga ng mangga, kahit papano naman ay marami-rami pa namang bunga yung mangga. Ayun, may kinain pa ng ano yan, paniki ata yan.
Marami-rami pa namang bunga tong puno ng mangga. Kahit papano naman ay meron pa tayong ma-harvest at mapipitas. Ayan, doon sa tuktok, marami-rami pa, may mga kumpul-kumpul pa doon. Oh, ganun din dito mga idol, marami-rami pa rin mga bunga, halos mga ano, marami ng hinog talaga mga guys. Ayan, aakyatin natin para manguha tayo ng Indian mango. Idol, let's go. Manguha na tayo ng mangga at ako'y aakyat ng puno ng mangga para mag-harvest tayo ng bunga ng Indian mango. Ako'y aakyat na. Ito may dala tong plastic.
Ay, oo.
Uy. Marami tayong tagasalo mga idol. Yung mga ano lang yung mga bunga ng mangga, halos nagkakanda hinog na hindi pala lahat.
Mga kami. Wow.
Uy.
Ano ikaw yung
Dami pa rin bunga pala, oh.
Tama eh.
Dami pa rin bunga.
Ano? G.
Watcher ah. Grabe, ang dami pa rin bunga ng mangga. Parang sa ano, bunga pa ng mangga. Bro, okay lang muna.
Igo po. Pwede na. Edit.
Tigso.
Uy, gago yung cellphone.
Diyan sa.
Uy, tinamaan.
Motor de Bilo.
To smoke.
To smoke.
Uy, kumpul, oh.
Aray, aray, aray.
Ang dami.
Eh, Benta natin to.
Bebenta natin.
Sipag nito. Hard work.
Yes, the pin lang.
Hard work yan. Aray! Aray! Ano ba yan? Ang ka-shooting-shooting.
Sure ball, sure ball.
Ay, ka-sure ball, sure ball.
Sure ball, sure ball.
Si Michi nandun na, ang liit pa.
Wait. Wait.
Ay na nga mangga, pagkarami-rami, tignan mo yung na-harvest natin mga idol, tignan nyo, sobrang dami. Sobrang mga hinog na tong mangga. Ngayon naman maglalagay tayo sa plastic kasi si Lola Connie bibigyan natin ng isang plastic. Kasi yung mga bata ay ano rin, bibigyan din natin. Ay. Ang bunga ng mangga. Dun sa taas, napakarami pa rin bunga. Pag naandun tayo sa taas, sobrang napakarami pa rin bunga ng mangga sa itaas.
Kuha mo tayo, pre.
Oh. Hindi mo kay ano, Lola Connie. Wala akong plastic. Yan mga idol, hati-hatiin na natin to para sila yung mga bata na mabigyan din natin. Kukuha lang din ako ng sa atin kasi yung mama ko nanghihingi rin. Bigyan natin. Tapos
Shoutout kay Ate Baby.
pangmukbang din natin ng ano, mangga. Magmumukbang tayo ng mangga.
Wait. Mo.
Ay, oh. Kuha na kayo.
Kuha na lo. Eh, batsin na.
Kuha na, Je.
Diba, mag-iilog ba kayo?
Ay, pwede.
Shoutout kay Marvin Lubalaba.
Hindi, shoutout mo na lahat yung mga ano.
Yun.
Shoutout kay Alberto Caparoso.
Uy, Jerry!
Sobrang galing, sobrang galing manguha ng mangga.
Malakas maglaro.
Okay mga idol, eh, nakakuha na tayo ng mangga. Pagkalalaki tsaka mga hinog na yung mangga. Nagkakalaglagan lang yung mga mangga. Kaya naman nag-harvest tayo para mapakinabangan. Ayan, para maipanglaman tiyan. Pwede rin natin pang merienda. Ito nga mangga, lalo na kung may bagoong ba yan, sarap.
Dapat.
Oh. Na.
Ayun na. Pahugas na ako, lo.
Huli ka. <laughs> Idol, kain tayo ng mangga. Ayan, balatan na natin to. Nagbalat tayo ng mangga. Ayan, sobrang maninibanat. Yung iba nga ay mga hinog na. Okay, titikman natin. Ito, magmumukbang na rin tayo ng mangga. Pag-harvest natin, diretso mukbang na rin tayo ng manggang Indian mango. So ayan, tikman na natin.
Wow, ang tamis. Ang tamis nitong mangga, mga idol. Sarap, crunchy. Maniba na lahat at matamis, mga idol. Ang tamis-tamis talaga, mga idol. Mukbang mangga nga Indian mango. Okay, hanggang dito na lang ang ating video, mga idol. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, paki-subscribe nyo naman po ang aking YouTube channel. Hanggang dito na lang. Bye!